Ulit po mga ka-idol, mag-isa lang ako dito kasi yung iba nagsiuwian po sa kanilang uh, bahay. At yung iba naman siguro nag-overtime. At kami alas kwatro lang. Tingnan niyo po mga ka-idol, ito na yung plano ko ayusin. Kasi masikip na po yung aking higaan. Las lalo pa sumikip dahil sa mga gamit ko. Tingnan niyo mga ka-idol, mga gamit ko. Yan. Bag, eco bag, dalawang eco bag, balde, hanger, tapos itong mga kumot, damit. Yan. Parang las lalong sumisikip mga idol. Kaya pag-iisipan ko ng paraan yan. Lalagay ko na lang po sa balde mga yan. At pwede ko ilagay doon sa may baba. Kasi may space po ako para doon. Kaya dito naman sa may dulo na yan. Pero kakain muna ako mga ka-idol bago ako magsimula maglinis. Hanap muna ako ng short. Yan. Ito na muna. Ay. Ito short ko mga idol. Kain po tayo mga idol. Po mga idol, kakain muna po ako mga idol. Kain po tayo. Magbubukas muna ako ng ano, ng ah, San Marino mga idol.
Mimerinda ko muna itong iba mamaya. Mamayang gabi, ito may kalate. Yan. Parang granada mga idol. Ah, mga idol, kakain po tayo. Ito binigay naman ng kasama ko na kanin niya kasi pauwi na siya. Sayang naman, kinuha ko na lang. Magplato kaya. Ah, sige, dito na lang mga idol.